Tulang harap-harapang binaril ni dating PDEA agent Jonathan Morales si Senator Jinggoy Estrada sa pag-ungkat nito sa mga criminal case ni Estrada bilang panangga ni Morales sa tila pangunguyog ng mga senador sa kredibilidad niya bilang testigo sa issue ng PDEA leak. Sa naturang pagdinig, matapang na pumalag si Morales at iginiit ang pagkadesmaya sa umano'y panghuhusga sa kanya ng kapulungan, kung saan napag-alamang nahaharap pala ang dating PDEA agent sa paglabag sa Article 180 ng Revised Penal Code o ang batas na nagtatakda ng parusa para sa mga nagbibigay ng peke o maling testimonya laban sa isang akusado. Buwelta ni Morales, hindi pa umano napapatunayan sa hukuman ang naturang reklamo. Sabay baling kay Estrada na aniya convicted sa iba't ibang mga kaso. Mabilis namang nag-react dito si Estrada na aniya ay
Mr.
Honor.
Morales, alam mo, Mr.
Hindi, Senator Jinggoy, Senator Jinggoy, please, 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 please.
Morales, huwag mong pakikialaman yung kaso ko. Problema ko yon. Yung kaso mo ang ayusin mo.
Your Honor, ang kaso ko po, Your Honor, hinaharap ko naman po.
Ha?
Please, dali, dali, order, order, order.
At ako hindi ko po tinatakbuhan.
Please, silence.